Ayan, hello everyone. Kumusta naman ang lahat? Nakakalokang morning to everybody. Charis. Ayan, pabalik na ako ng Amerika, mga inday, kasi patapos na yung bakasyon ko. Charis! Monday yung flight ko. Ang pasok ko, Tuesday na. Tuesday ba? O Wednesday pala. Makakarating ako ng New York ng Tuesday na. So ayan, nag-check out na ako sa aking Airbnb. Nagstay pa ako dito sa Manila for one night para lang ma-sure, sure ball na hindi ako malilate sa aking flight. Nakakaloka. Pero next time, since alam ko na kung papano yung mga pasikot-sikot eme, hindi na siguro ako magsistay ng one night. Dire-diretso na ng bonggang-bongga. Ayan, nasa NAIA na ako, mga inday. Dumating ako ng NAIA ng mga 1:30. 15 minutes drive lang or 15 minutes lang yung biyahe ko from MOA papuntang NAIA Terminal 1. Nakakaloka! At ayan, magche-check-in na ako, mga inday. I will be flying Saudi Airlines pala, mga inday, kasi napaka-cheap at napakamura ng flight sa Saudi from Manila going back to the US. Round trip ticket na book ko siya for less than $1,000. $959 lang, mga inday. Ayan, mga inday, kapag babalik pala kayo ng US, kailangan yung dumaan sa travel tax counter, hindi para magbayad ng travel tax, kundi para kumuha lang ng travel tax exemption. 5 o'clock pa yung aking flight, kaya mag-relax-relax muna tayo sa lounge. Hindi na ako umakyat papuntang OFW lounge kasi baka hindi na tayo entitled kasi wala akong OAC na maipe-present. Kaya since meron naman akong priority fast access at saka yung silver, Alfursan Gold, tsaka yung Star Alliance Gold is accepted naman sa Marhaba. Kaya dumaan na lang ako ng Marhaba, mga inday. As in, bonggang-bongga yung ano naman, yung lounge. Ibang-iba talaga sa lounge na meron dito sa US. I mean, priority pass lounge dito sa US is parang garbage. Charis, <laughs> joke lang yon. Hindi, maganda talaga yung mga lounges, priority pass lounges sa Asia kumpara dito sa US. Yung maganda lang dito yung mga Centurion Lounge, Capital One Lounge, yung mga Delta Sky Club, eh hindi naman yun accessible through Sky Pass o Priority Pass, di ba? Ayan, maganda. Meron mga view na makikita kayo habang kayo kumakain, masusundan ninyo or makakapag plane viewing kayo or makikita nyo yung eroplano mismo dumadaan sa ramp while waiting for your flight. At ayan na nga, boarding na ang lola nyo. Nag-board na, gate 12 pala ang Saudia. See you on my next vlog.